Pipindutin ko pa.
Ara na rin kita hindi nang pumindot.
Hindi, mga three seconds naman eh. one, two, three, go. Okay ha? one, two, three, go. Bakit, kuya? Akala ko ko. Go! three, two, one. Hu, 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 hu. Nahuli na kami. Tagal ninyo eh. Nahuli na kami. Wow, wow, wow. Bilis na pagkatapos din sila.
Oo, pag wow, ganun na, wow.
Sunod na kayo. Okay, ha?
Kasi na,
Gulo ng buhay natin. Okay. Okay, go.
Three, two, one.
Pakaliwa muna, dito muna.
Okay, one. Oh!
Oh, ba't umalis na kayo sa panghuli?
Oo. Ikot na ulit.
Kaya pupunta na kayo.
Eh, ito kasi.
Sa panghuli na nga daw siya eh.
Ulit, ulit lang. Ano ba yun?
Hindi tayo makabuo eh.
Eh, paano eh? Baka sunod-sunod eh.
Eh, talagang ganun yun.
Okay na sana yun. Hindi, huwag na yung dalawan. Isahan muna. Una ka muna. Sumunod si Eunice. Sumunod dito. Sumunod ako. O, oh, pang tayo. Kasi mahaba. Una ka.
Hindi, maganda na dalawa, dalawa.
Hindi. Hindi, hindi aabot.
O, game, game, dali,
Hindi aabot.
Eh, di sa lahatan na, sa huli na ilahatan, solo-solo.
ulit.
Hindi na. Kaya tama yan, dalawahan.
Hindi, lahat na yan, ulit.
Ay, magganay na kasi kayo sa likod.
Dalawa ha.
Ito, nandito na ako. Agad, oh.
Ganun talaga yung nakahanay sa likod.
Dili, pag ano na. Ito muna. Kaya nga, sabi ko nga dito.
One, two, three, go!
Hindi, huwag na kayo mag-usap.
O, three, two, one!
Eh, doon ka na sa tabi.
Maganda yan, maganda yan, oh. Nahuli tayo to Eunice. Tapos nasa likod na tayo.
Diyos pala, tama na ganun. Nakahanay na sa likod.
Ulit, ulit.
Kailangan na kasi malilate tayo.
Okay.
Dapat pala huwag na nga alis.
Oo. Hindi, pag sumayan dalawa, sa, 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 sa likod na agad kayo. One, two, three, go.
Tapos yung ano, yung kay
Pagkatapos sa likod agad kayo, ha?
Yun.
Alam mo nga.
Okay na yan. Okay na yan. Tama lang yun. Wala na sa likod.
Nagugutom na ako sa inyo eh.
Tama, sakto lang. Tama lang.
Okay na. Eh, sino mag-ano doon sa ano?
Ito, dali, magsuka, dali. Susundan ka namin.
Hindi mo na. Oh, no, no.
Parang isang papaw eh.
Hindi, nasaan ka? Tinakbo ka ni Ate Julie. <laughs> Ang lakad mo.
Kaya ko siya pumasok.